Balita Totoo.
D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Moalboal sa Cebu, isa sa finalist ng Philippine Tourism Awards of P T A twenty twenty-five.
Headline.
No placement fee job program, tinatrabaho ng D M W at Croatia.
Headline.
two point three million na mga estudyante nakikinabang sa libreng higher education program ng CHED. D I C T naglunsad ng National Amnesty Program para sa mga hindi rehistradong delivery service providers.
Headline. Headline.
Investigasyon sa korupsyon, huwag lang hanggang sa flood control projects ayon kay V P Sara. Sa ating international news, Estados Unidos may ginagawa umanong pro-American influence operations sa Greenland.
Headline.
Sa sports news, sa Cignal H D Spikers at Kobe Shinwa University maghaharap mamaya sa nagpapatuloy na twenty twenty-five P V L Invitational.
Headline. Headline.
At sa ating Showbiz News, Sandara Park tampok sa concert ng Black Eyed Peas sa M O A Arena.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Huwebes, August twenty-eight, twenty twenty-five. Ako'y makakasama, Val Divina Gracia.
Sonshine News Blast.
Sa detalye ng ating mga balita, inimbitahan ang Moalboal sa Cebu bilang isa sa mga finalists sa kauna-unang Philippine Tourism Awards sa P T A twenty twenty-five. Gaganapin ang seremonya sa September eight, twenty twenty-five sa Okada, Manila, Parañaque, kung saan opisyal na iaha-, ihahayag ang mga nagwagi sa iba't ibang kategorya ng P T A. Ang Philippine Tourism Awards ay pinakamataas at pinakaprestiyosong pagkilala para sa industriya ng turismo. Magbibigay ito ng parangal sa mga natatanging pagsikap, inobasyon at matibay na dedikasyon ng mga kalahok mula sa pribadong sektor at mga lokal na pamahalaan para sa pagsusulong at pagpapaunlad ng turismo sa bansa.
Sonshine News Blast.
Kasalukuyan ang binubuo ng Department of Migrant Workers ang isang government-to-government job program sa pagitan ng Croatia. Ang ikinaganda ng magiging programa ay wala na itong placement fee. Sa paliwanag ng D M W, hindi na dadaan sa ahensya mga aplikante dahil direktang pamamahala ng D M W ang proseso ng pagtatrabaho. Pinaalalahanan ngayon ng D M W ang publiko na hintayin ang opisyal na anunsyo hinggil sa programa at iwasang tumanggap ng mga alok ng mga illegal recruiter. Ang Croatia naman ay nangangailangan ng mga hotel worker gaya ng housekeeper, front desk personnel at office staff.
Sonshine News Blast.
Samantala, iniulat ng Commission on Higher Education na mahigit two point three million na mga estudyante ang kasalukuyang nakikinabang sa kanilang libreng higher education program. Nasa seven hundred thirteen thousand na mga mag-aaral naman ang tumatanggap ng subsidiya para suportahan ang kanilang pag-aaral. Ipinaliwanag ng CHED na mayroong one hundred seventy-nine na lokal na pamantasan at kolehiyo sa buong bansa. Ngunit, isandaan at isa lamang o one hundred one lamang sa mga ito ang kwalipikado para sa libreng matrikula. Ayon sa CHED, kwalipikado sila para sa libreng matrikula dahil sila o dahil sa kanilang pagsunod sa Quality Assurance Standards ng CHED. Mula sa naturang mga state universities and colleges, ang two point three million na mga benepisyaryo ng libreng edukasyon.
Sonshine News Blast.
Formal namang inilunsad ng Department of Information and Communications Technology ang kanilang National Amnesty Program. Ito ay para sa pagsasaayos ng mga hindi rehistradong delivery service providers na karaniwang tinatawag na colorum. Sa ilalim ng Amnesty Program, ang mga operator na dati ay hindi kumukuha ng permit ay maaari na magparehistro ng kanilang serbisyo nang hindi haharap sa anumang parusa o multa o administrative sanction dahil sa mga nakaraang paglabag. Ayon sa D I C T, layunin nilang maisama ang libo-libo informal na delivery provider sa formal na ekonomiya upang mas maayos ang regulasyon, maging patas ang magiging kompetisyon at mas gumanda ang serbisyo nila sa publiko. Ang mga kwalipikado ay bibigyan ng Provisional Authority to Operate na may bisa sa loob ng anim na buwan habang tinatapos ang proseso ng pagsunod at accreditation.
Sonshine News Blast.
Muling iginiit ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D ang kanilang zero tolerance policy laban sa korupsyon. Ayon kay D H S U D Secretary Jose Ramon Aliling, kahit isang porsyento lang anya ng korupsyon ay hindi katanggap-tanggap sa kanilang ahensya. Target din nila mapanatili ito upang magsilbi silang inspirasyon sa ibang ahensya. Samantala, hinggil sa pambansang pabahay para sa Pilipino program ng gobyerno, higit apatnapu't dalawang private developers na ang nangakong magtayo na higit dalawang daan at limang pi-, ah, limampung libong housing unit.
Sonshine News Blast.
Nag-uusap ngayon ang Philippine Government at Japan International Cooperation Agency or JICA. Maaaring magiging daan ito ng mas maraming oportunidad hinggil sa pagkakaroon ng infrastructure projects sa bansa. Binigyan din naman ng JICA na ang suporta ng Japan ay para sa pag-unlad ng Pilipinas. Ilan sa mga proyekto na katuwang ng gobyerno ang JICA ay ang North-South Commuter Railway, Metro Manila Subway at iba't ibang tulong para sa Philippine Coast Guard.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, inilunsad ng Department of Budget and Management o D B M ang isang online tracker para sa flood control projects. Ito ay upang direktang mamonitor ng publiko ang mga infrastruktura na pinopondohan ng gobyerno. Kasunod nito ng mga investigasyon sa mga questionableng kontrata. Kabilang ang tracker sa Project DIME o Digital Information for Monitoring and Evaluation na gumagamit ng satellites, drones at geotagging para masubaybayan ang mga malalaking proyekto. Maaari ring magbigay ng feedback ang mga mamamayan gamit ng Google o social media accounts. Ang Project DIME na unang ipinakilala noong taon twenty eighteen ay muling binuhay sa pamamagitan ng Executive Order number thirty-one noong twenty twenty-three upang isulong ang transparency at accountability sa pamahalaan.
Sonshine News Blast.
Baguio City Mayor Magalong nilikom ang mga dokumento ukol sa maanomalya flood control projects sa bansa. Sheena Torno sa report.
Pinakita lang natin
Kinumpirma ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na naisumite na niya kay Pangulong Bongbong Marcos Junior ang listahan ng mga maanumalyang proyekto. Partikular na tinukoy ni Magalong ang listahan na may kinalaman sa flood control project sa Baguio at Benguet.
pinakita lang natin sa kanya na, sir, ito yung presyo niya nito para at least malaman niya na ganun pala katindi itong mga project. Ito yung nasa detailed sa, sa uh, ano ba yan? Bill of quantities, pero ito naman sa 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 market uh, market survey.
Kabilang din sa laman ng pinadalang listahan kay P B B M ang pangalan ng mga kontraktor at maging ang mga kasabwat na politiko. Dagdag pa ng alkalde, nagalit umano ang Pangulo matapos itong ilahad ang nasa listahan. Bukod pa riyan, may nakatakda pang isumite na dokumento si Magalong kay Marcos Junior Sa kasalukuyan, patuloy siyang nakakatanggap ng mga dokumento na naglalaman ng mga detalye ng mga maanomalyang proyekto mula sa iba't ibang lugar sa bansa.
Uh, hindi pa namin na-submit lahat. Meron pa kaming Kasi kung lang yun, snapshot lang yun eh. Marami pa kami isasubmit sa kanya. Sa iba-ibang lugar. Oh. Kasi kailangan i-consolidate po para mas madali siyang ma-appreciate. Kasi kung hindi, kalat-kalat kasi dumating sa amin yan. So kailangan mong ayusin, uh, kailangan uh, in such a way na kwan siya. Kumbaga orderly siya o organized siya para madali siyang maintindihan.
Nilinaw pa nito, matagal na anya siyang nakatanggap ng mga dokumento. Hinihintay na lamang ni Magalong na magtalaga si Marcos Junior ng mga iimbestiga rito at handa itong ibigay ng alkalde. Pero kung siya ang tatanungin, matinding korupsyon ang ginawa sa pamamagitan ng sabing proyekto.
Well orchestrated. It's very systematic. Uh, it's basically an organized crime. It's syndicated.
Sa ngayon, wala naman anya siyang natatanggap na banta sa buhay matapos isiwalat ang anomalya sa flood control projects. Pero na lamang sa hamon sa kanya ng mga kongresista na humarap sa pagdinig.
Hintay ko na nga lang yung mga notice nila. Kaya nga ako nagtatanong eh. Ang dami na nga nilang hamon sa akin. Pero nasaan po yung notice ninyo? Yung
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Mayroong mga accreditation na inaalok sa mga kontratista kapalit ng bayad na nagsisimula sa two million pesos. Sa ibinunyag ni Senator Panfilo Lacson, pakana ito ng Philippine Contractors Accreditation of the Philippines o P C A B. Ang P C A B ay ang implementing board ng Construction Industry Authority of the Philippines sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Ayon kay Lacson, may mga contractor aniya siyang nakausap na maaaring magpapatunay nito.
Sonshine News Blast.
Itong P C A B, nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports and uh, I've, to- I've talked to some uh, contractors, private contractors, na they had this experience of being offered, no, accreditation by uh, P C A B na sila, sila na yung bahala sa bank certificate and other requirements, no, uh, for a fee of, I think, uh, two million pesos, no, uh, for a start. So ganito na po kasama talaga yung kalakaran sa ating bureaucracy.
Si Senator Panfilo Lacson, dahil sa, sa ibinebenta na lang ang accreditation, maaaring mapunta ang proyekto sa kontratistang hindi qualified, kung kaya't posibleng magkulang ang kalidad ng proyekto o tumaas ang gastos ng gobyerno. Samantala sa ibinunyag pa ni Lacson, may iba't ibang may-ari ang mga kumpanyang Alpha and Omega at Saint Timothy. Ngunit sa katotohanan ay isa lang ang tunay na may-ari. Ang may-ari ng dalawang kumpanya ay may-ari rin sa blacklisted na kumpanya Saint Gerard. Ang Alpha at Omega at Saint Timothy ay mga kumpanya na kasama sa labinlimang contracting companies na nakatatanggap ng malalaking flood control projects sa bansa.
Sonshine News Blast.
Huwag lang hanggang sa flood control projects ang imbestigahan. Ayon kay Vice President Sara Duterte, ito ay marami pang mga proyekto ng gobyerno ang kinukurap ng ilang mga mambabatas, lalo-lalo na ang mga nasa Kamara.
Sonshine News Blast.
Huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong twenty twenty-four, nagsabi na ako sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh.
Kung uh, seryoso rin ani ang gobyerno na wakasan ang korupsyon, dapat silipin ang mismong twenty twenty-five national budget.
Sonshine News Blast.
Kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa corruption, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanco doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control. Lahat.
Si Vice President Sara Duterte, matatandaan ang twenty twenty-five national budget ay tinawag na pinakakorap na budget dahil may mga pondo na inilaan sa mga proyekto o programa na hindi malinaw.
Sonshine News Blast.
Lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan, inutos ni Marcos Junior Si Cresilyn Catalan sa report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal sa gitna ng investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects.
Ito ang inanunsyo ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro sa ginanap na press briefing sa Malacañang nitong Miyerkules. Anya, magsisimulang ipatupad ang lifestyle check sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Gayunman, nilinaw ng opisyal na bawat ahensya ng pamahalaan ay may kapangyarihang magsagawa ng lifestyle check sa ilalim ng kanilang nasasakupan. Nang tanungin kung paano masisiguro ang independensya ng investigasyon, lalo't ang mga ahensyang iimbestigahan ay siya ring magsasagawa nito, sagot ni Castro.
Asahan po natin dapat at bigyan po din natin sila ng uh, karampatang tiwala. At kapag pinakita din tayong anomalya sa kanilang pag-iimbestiga, magiging questionable rin po ang kanilang pagtatrabaho at malamang masama rin sila sa pag-iimbestiga.
Binigyang diin niya na ang isinasagawang aksyon ng Pangulo ay hudyat na rin para sa iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng Commission on Audit, Bureau of Internal Revenue, Bureau of Customs at mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng investigasyon. Tiniyak din ng opisyal ng palasyo na ang investigasyong ito ay malawakan at non-partisan. Iginiit pa ni Castro na tiyak na sasampahan ng kaso ang sinumang mapapatunayang sangkot, maging ito man ay opisyal, kontratista o politiko.
Magdidemanda po talaga sa sampa ng kaso ang dapat masampa ng kaso. Walang sisinuhin, walang malapit sa puso, walang kaalyado, kung sino man ang involved dito, sasampa ng kaso.
Nilinaw naman ng Palace official na wala pang eksaktong timeline kung kailan maisasampa ang mga kaso laban sa mga sangkot sa naturang irregularidad sa mga proyektong flood control. Samantala, kaugnay ng mga espekulasyon tungkol sa posibleng pananagutan ni D P W H Secretary Manuel Bonoan, sinabi ni Castro na wala pang indikasyon ng anumang pagbabago sa tiwala ng Pangulo sa kalihim.
Sa ngayon, wala naman pong nababanggit na anuman ng Pangulo. So kung meron man magiging aksyon patungkol kay Secretary Bonoan, uh, hintayin na lamang po natin. Pero so as of the moment, nandiyan pa rin po ang trust niya.
Binigyang diin ng administrasyon ang pangangailangan ng tuloy-tuloy na pagsusuri sa mga rekord ng D P W H upang matukoy kung sino ang nasa likod ng mga proyektong dapat sana'y nakatutulong sa paglutas ng malawakang pagbaha, ngunit ngayon iniimbestigahan dahil sa umano'y irregularidad. Sa kasalukuyan, ani Castro, labing isang flood control projects na ang personal na nainspeksyon ni Marcos, kabilang ang mga proyekto sa Marikina, Iloilo, Bulacan at Benguet. Ginawa ito ilang araw matapos makatanggap ng mga reklamo ang Malacanang sa pamamagitan ng sumbong sa Pangulo dot P H. Batay sa ulat ng P C O, itong umaga ng Miyerkules, umabot na sa higit siyam na libong reports ang natanggap ng palasyo na may kinalaman sa flood control projects. Nakaduda-duda ang implementasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-six in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast. Sonshine News Blast.
Naghain ng leave of absence si General Nicolas Torre the third nitong Miyerkules, August twenty-seven, twenty twenty-five. Kasunod nito ng pagkakatanggal sa kanya bilang hepe ng Philippine National Police. Nilinaw naman ni Torre na hindi siya bitter sa Marcos Junior admin dahil sa kanyang pagkakatanggal. Sinasabi na ang sanhi ng pagkatanggal sa kanya sa pwesto ay insubordination at pag-akto ng lampas sa kanyang otoridad kahit walang pahintulot mula sa nakatataas.
Sonshine News Blast.
Malacanang kinumpirmang may alok na bagong posisyon si P B B M kay Torre. Detalye hindi pa maibigay. Si Creseline Cataron sa balita.
Nanawagan ang Malacanang sa publiko na igalang ang desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palitan si dating Philippine National Police Chief General Nicolas Torre the third, isang hakbang na iginiit ng palasyo na ginawa para sa kapakanan ng bansa. Kaugnay nito, kinumpirma ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na may bagong posisyon na iniaalok si Marcos kay Torre. Ngunit hindi pa isinasa publiko ang detalye habang hinihintay ang formal na pagtanggap dito ng dating P N P chief.
Ibibigay po namin na detalye kapag ka po naayos na po at uh, na, nabigay na po ang pagsang-ayon ni General Torre.
Okay, salamat po.
Nang tanungin kung ano ang tunay na nagtulak sa Pangulo upang palitan si Torre, tugon ni Castro,
Maliwanag lang po siguro ang pagkakasabi ni Secretary Jonvic Remulla kahapon at uh, mayroon mga issues na hindi na pagkasunduan at we just have to respect the wisdom of the President on this matter.
nauna nang inihayag ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na may isyong lumitaw kaugnay ng isang resolusyon ng National Police Commission o NAPOLCOM hinggil sa reshuffling ng mga opisyal sa ilalim ng kautusan ni Torre na hindi umano dumaan sa en banc approval.
That, among other things, is part of the consideration of the President. There is no sanction. The, the NAPOLCOM has not taken any sanctions as a body, nor has it been discussed, nor has been, it has it been filed. This is a personal decision of the President, and uh, he has, after careful perusal of the facts, the order came from the Office of the President and not the NAPOLCOM.
Samantala, mariing pinabulaanan ng Malacanang ang pahayag ng isang grupo na ang pagkakaalis kay Torre ay patunay ng sigalot sa loob ng gobyerno. Iginiit ng opisyal ng palasyo na maayos ang naging transisyon sa hanay ng P N P.
Huwag naman natin masabi nagkaroon ng messy transition because nagkausap naman po sila at uh, alam po natin na naiintindihan ni General Torre kung ano yung naganap at uh, nirerespeto rin po niya kung ano po yung naging desisyon ng Pangulo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creseline Catarong, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Samantala, mahihirapan ang kasalukuyang administrasyon na makapambola pa sa publiko hinggil sa resulta ng ginagawang pamamahala nito. Ito ang naging komento ng political commentator na si Jay Sonza sa panayam ng S M N I News kasunod sa ibinunyag ni Sagip Party's Representative Paolo Marcoleta na mayroong hired reactors ang kanilang posts at vloggers ang Presidential Communications Office o P C O. Anya, high-tech na ngayon at madali nang nalalaman ng publiko ang uh, kung nagsisinungaling ang gobyerno o hindi.
Sonshine News Blast.
Kung ikaw ang information officer ng gobyerno or actor ka sa information technology, eh ang kalaban mo seventy-nine million Android holders. So paano mo bobolahin yung seventy-nine million? Sabihin mo na, oy, maganda yung flood control project namin dito sa Digos City. Pagkatapos dito sa Digos City, merong isang milyon na merong Android, pupuntahan yung lugar, wala namang maipakitang ganon. Subokya ka kaagad.
Sinabi pa ni Sonza na kahit nagbayad pa ang pamahalaan sa mga fact-checker para pagandahin ang imahe nito, ay hindi ito uubra.
Sonshine News Blast.
Sasabihin mo kunyari, Congressman Chua ka, Joel Chua ng Manila. Ang dami ho natin pinagawa maganda sa Manila. Yung pala, you violated every small and big laws of the city and uh, of the national government. Imagine mo magtatayo ka ng four-story structure sa sidewalk ng tao. Eh, violation yun. Tapos maglalaan ka ng pera pambili ng pumping station, di naman pala umaandar yung pump. These are the things na verifiable kasi lahat ngayon.
Ang political commentator na si Jay Sonza.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Kinumpirma ng Denmark na ipinatawag nila ang pinakamataas na diplomat para sa isang pagpupulong sa Foreign Ministry ng bansa. Diplomat ito ng Estados Unidos. Kaugnay ito ng umano'y pro-American influence operations sa Greenland. Ayon sa Foreign Minister ng Denmark, anumang pagtatangkang makialam sa panloob na usapin ng Greenland ay hindi katanggap-tanggap. Ang kooperasyon naman sa pagitan ng mga pamahalaan ng Denmark at Greenland ay nakabatay sa tiwala sa isa't isa.
Sports, Sports News Blast.
Maglalaro mamaya, August twenty-eight, twenty twenty-five, ang Cignal H D Spikers at Kobe Shinwa University. Bahagi ito ng nagpapatuloy na twenty twenty-five P V L Invitational. Ang game nila ay alas kwatro na ng hapon. Susundan sila ng P L D T High Speed Hitters at Zeus at Thunderbells alas sais trenta ng gabi. Gaganapin ang game ngayong araw sa Smart Araneta Coliseum.
Showbiz News Blast.
Tampok si Sandara Park sa concert ng Black Eyed Peas sa Mall of Asia Arena nitong Miyerkules, August twenty-seven, twenty twenty-five. Sorpresa itong tinawag ni apl de Ap para sa kanta nilang Too Proud. Maliban kay Dara ay guest din ng concert ng Phil-American singer na si J. Rey Soul para kantahin ang linya ng dating vocalist ng Black Eyed Peas na si Fergie. Ang Pinoy rapper at singer na si Ez Mil ay kasama rin bilang guests.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Whatever you do to a diamond, whether you throw it in the mud, it remains a diamond. A diamond's value does not change. Ano man ang gawin mo sa diamante, tapon mo man ito sa putikan, ito'y mananatili diamante. Hindi nagbabago ang halaga nito.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Huwebes, August twenty-eight, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News. Ako ay naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.